Kaya pwede ako bumili ng ano, gusto ko. Ang problema. Ano sa iyo? Ano? Lalo na yung sa Bora to.
Tangina mo, samahan mo sa Iñaki ang tanga.
Sabi mo, pinamo na yung ano.
Na oras na, pre, oh.
Doon, ay, sa mo ako.
Ano na lang dyan?
O, ano yung sa akin? Ano ba yan? Ano ba naiiyak? Tulog yun. Oh. Ano to? Ang mo.
Inantabi ng Rosel.
Ano? Basic ka. Basic mo. Di parang ako tingnan eh. Ano naman? Ano? Mama. Tama. O, ano? Ito mama. Kaya tayong dalawa.
Inom pa tayo?
Tama.
Fuck you.
Ah, ayun sa. Bumabas ka ng ilaw, hindi mo pala kaya. Diba?
O na kayo Iñaki, pre.
Ayoko gago. Ito, minsan lang yan gago. Wala nangyari yan. Tanggapin mo na yan. Saka uwi ako.
Hindi talaga.
Gago na kita.
Hindi pa ka matulog.
Baka na kita doon. Ayaw mo. <laughs> Ah, diba? Ayaw mo.
Ba't inuwi niya ano yung ano?
Ayaw.
Motor.
Ano mo to? Ano mo to?
Ba't inuwi nga niya, ano? Kiko.
Diyan.
Tanga, inuwi niya. Dulo ako eh.
Wala. Sabi siya, huwag kang mag-alala. Tulog mo lang yun. Problema yan. Tulog mo lang yan. <laughs> <laughs> Sa ulo eh, na. Tangina mo, gago, pare lang at sa ulo. Yung ating gago. Kapag Starbucks nga namin, walang pakialam. Diba? Tama na. Yun. Kaya tapos din yan. Ngayon wala.
Ulo eh.
Eh, John. Magkakaroon tayo na ulo. So, bantay. Mas kaya sama sa tapos pa tayo. Ata, gusto mo kumain. Gusto mo kumain. McDonald's tayo, McDonald's. Hindi, gusto mo. Hindi, pero, ano, McDonald's tayo. Ah, ngayon, nag-request ka sa akin nung nakaraan, tara. Tara. Hindi nga.
No,
Pag-uwi ta. Eh, pare. Noong nakaraan, gusto na pagbigyan, kaso wala ako sa bahay noon. O, tara, hindi. Hindi nga. Ano problema? Kailangan kong may order mo. O, sige. Ngayon, pagbigyan mo ako ngayon. Pupulitin na ito nga. Kakain tayo. <clears throat> Ano, pagbigyan mo ako ngayon. Pagbigyan mo ako ngayon. Pagbigyan mo ako ngayon, John. Kakain lang, oh. Kakain lang, oh. Pagbigyan mo ako ngayon, oh. Malisipi lang, oh. Ano, pagbigyan mo ako ngayon. Ito, gusto ko.
wala na McDonald's, pre. Sinarado ko na.
Ano mo? Ang gago. Tama mo, tanga ko 24 hours yun.
Wala na. 12 oras na lang sinabi ko.
Pare, hindi, sama mo ako. Hindi, sama mo ako. Ako, gutom din ako. Ah, sama mo ako.
Umorder na ako.
Samahan mo ako.
Umorder na ako. Max yun.
Samahan mo ako. Eh, John, request lang. Tara, sama mo ako.
Ayoko.
First time, first time. First time, sama mo na ako, please. Oh, rest now, rest now. Tara, sama.
Ayoko, wala. Nahilo na ako.
Sige. First time na, oh. Sige na. First time na, first time. First time na.
Ayoko.
Ah, ano tayo? Sa saan tayo punta? Ano problema?
Helicopter gusto ko.
Ay, puta naman. Ano problema? May helicopter. Sir, bigyan mo na ako doon. Putang ina mo, ate mo naman. Ano problema yun? Tanga mo, patingin mo sa amin. Ano patingin mo sa akin? Gagawa. Tanga na ito. Patingin mo sa akin. Gagawa. Pinapigyan mo na ako.
Ayoko.
Kakain na tayo.
Na ako eh.
Putang ina ito. Kakain na tayo eh.
Na ako eh.
Putang ina mo eh. Ano? Barkada tayo, gago.
Ayoko sa McDonald's.
Saan? Sige, saan?
Sa McDo.
Oh, sige. Hindi ka na. Saan tayo? Putang ina mo.
Ayoko pa gago putang ng lasing na ako eh. Putang ina tong kulit ng
Gago, kakain lang eh. Putang ina, pagbigyan.